Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino.
So ito na, mga idol, ang sabi ni Bongbong, ni Pangulong Bongbong Marcos na wala na daw gutom, uhahay, ayan, tag 20 ng kilo. Nasaan na yung mga netizen dyan dati nga nagsasabi na hindi natupad yung pangako ni Mayor o ni mahal na ating Pangulong Bongbong Marcos? Ayan, natupad na po ang pangarap niya nga tag 20 ang kilo. O hahay, mga idol, tingnan nyo naman, nasaan na kayo noon nga nagsasabi kayo na hindi matupad ni Pangulong Bongbong ang tag 20 ang kilo ng bigas, mga idol? Ayan, nakikita nyo naman yan, idol, yung kilo ng bigas. Dahil ako mismo yan yung bumili doon sa bilihan ng bigas. Ayan, mga idol. Like and share na rin at sana huwag niyo kalimutan na i-support yung aking video. Kahit na sobrang pangit ng video ko, sana support pa rin kayo. Ayan, like and share, mga idol. Hanggang dito na lang, huwag ko nang patagalin to.